Lifestyle check daw. O talaga? Eh bakit hindi kaya nila umpisahan sa mga sarili nila, no? Mag-lifestyle check sila. Lalo na yung mga Dora the Exploratorium, no? So, ayan nga mga kabatang helmet, dahil Thursday na ngayon, ito yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo. Nagkaroon na naman ng mga seminars, may mga programa sila in terms sa mga workshop or yung mae-enhance talaga yung mga personal and professional aspect ng mga empleyado dyan sa Naga. At talagang super nakakabusto ng moral dahil natutulungan ka nito na magkaroon ng professional and career growth. So, ito panoorin natin at nanggigigil talaga ako sa mga lifestyle check na yan. Na dapat talaga, eh, noon pa nila in-implement or dapat mag-umpisa yan sa mga sarili nila. Yung mga gusto magpatupad niyan at nagpapatupad niyan at mag-implement niyan, umpisahan nila yung lifestyle check na yan sa sarili nila, no? Magkano kaya yung mga nagagastos nila paglipad-lipad sa mga bansa-bansa na pinupuntahan nila? Pero ito, balik na tayo kay Mayor Leni. Panoorin natin to.
Buot sabihon, after
Lokal, orog na si mga hoben pang mga middle managers, asin maipalis man kan mga ini sa kapwa ninda empleyado, dangan maihanda sa mas dakulang responsibilidad sa pagtao ning husay na serbisyo publiko.
Target ta si mga hoben, itong garo middle manager sa City Hall, dahil trainers training siya, buot sabihon, after this, ang expectation sa inda, ite-train din ninda si ibang nasa City Hall. Ako kaya nahiling ko na very helpful sa buong organization na magkaigwang arog kaini. Ta na-experience ko ni kang VP ako na pag pigraranihan ka, igwa ka tulos solusyon na maitatao. Ang solusyon na matatao mo, mangyayari lang pag igwang staff work na ginibo beforehand. So, iyan ang pinakasadya kani. Nasa to, baga, may mga problema ngaya sa daga, may mga problema sa harong, problema sa transport. Garo ang pinaka-idea kang CSW, bago mo harapon si mahagad sa imong tabang, si buong opisina, pighandaan na. Garo si trabaho nangyayari beforehand, na mahali si naghagad sa imong tabang, igwa ka ng solusyon. Bako itong pinapabalik-balik, nagbuburubunggo sa mga opisina. Garo para sa tuya, mas makakaserbisyo kitang tultol pag pinaghahandaan ta. Dakul kitang kaipuhan baguhon. Ang Development Academy of the Philippines, pig-commission ta na pag-adalan si rationalization, saka right sizing kang bureaucracy. Haloy na ining plano. In fact, si Dada de la Rosa, sarong Sarong staff sa City Hall, nag-adal sa AIM, ay, nag-adal sa DAP pala. Nag-adal siya sa DAP, paper niya na ini. So, ngunyan, pig-assign ta siya, saka si Shig Bulaong, pig-assign ta sindang duwa na iyo ang nag-i-interface with DAP, na pag-adalan si mga structures kang gabos na opisina sa city. Ta, halimbawa, kadakol ang pig-create na bagong offices na nagdu-duplicate ang functions. Tapos may mga opisina na yaon ang department head, pero ang masunod sa iya, salary grade 4. Pag arog yan, di kita nakaka-train ning middle managers. So, ang gusto ta sana, ayusin ang structure para pag may mag-retire man, mag-resign, handa na mag-step up si yaraon sa laog.